Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, ano man ang ating mga ginagawa, una higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpasa walang hanggan. Mga kagabay, ang batas, ang, lika, ang likas na batas ng uh, mundong ito ay ang uh, magtrabaho o magutom. Ang ibig sabihin, upang makakain tayo, kailangan natin ang gumawa ng paraan. Upang mabuhay tayo, kailangan natin ang gumawa ng mga paraan upang tayo ay mabubuhay. Hindi lamang yung puro asa tayo sa Diyos, yung puro na lamang panalangin, sapagkat may kasabihan, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Hindi naaawa ang Diyos sa mga taong gumagawa. Naaawa ang Diyos sa mga taong gumagawa. Sapagkat nung pinala, pina, pinaalis ng uh, Panginoon sina Adan at Eva sa paraiso nang sila nagkakasala, ano ang sinabi ng Panginoon? Mabubuhay kayo, kayo sa pamamagitan ng inyong mga pawis. Walang uh, mga taong maasinso sa buhay, walang mga taong nagkaroon ng uh, yaman na hindi dumaan sa hirap. Marami nga, matapos bigyan ng Diyos ng kayamanan, eh lahat ng paraan ginawa na upang lalong yumaman. Pero lahat tayo nagsisimula sa, mula sa ating gawa. So tayo, kahit na ano ang ating hanap buhay, magiging matyaga tayo, magiging masinop tayo, magiging uh, masipag tayo, mapagmatiis.
Siguro, uh, panahon na. Ito ay isa lamang papatunay kung uh, paano magkabunga ng magandang bunga ang totoong pagtitiis, ang totoong pagsisikap upang mabuhay. May isa tayong kakilala na nagtayo siya ng isang pahayagan. Ang taong ito mahirap. Ang kanyang uh, inaasahan ay ang kanyang kakayahan, ang kanyang talino na ipinagkaloob ng Diyos, at ang kanyang uh, magagawa bilang isang mamamahayag. Ang sabi sa kanya ng uh, mga ibang nagpapalabas ng dyaryo, paano ka mapapalabas ng pahayagan? Saan ka kukuha ng isang milyon? Halos hindi ka na nga maka, pa, makapakain sa iyong pamilya. Ito, narinig niya ang lahat ng mga panlalait na ito. Ngunit sa pamamagitan ng kanyang pawis, dugo, pagsisikap, at sa kanyang uh, katapatan sa pamumuhay, nakapagpatayo siya. Nangyari ang kanyang uh, mga pangarap. Kilalang kilala natin ang taong ito, pero huwag na natin sasabihin kung sino siya. Pero alam natin ito. Isang uh, paggabay lamang ito sa mga nadi-discourage na magsasabing ilang taon na akong uh, pinapanday ang aking pangarap, hanggang ngayon ito pa rin ako. Kahit isang kahig, isang tuka. Upang tayo ay asinso, maprogreso tayo sa buhay. Una at higit sa lahat, sasandal tayo sa Kanya. Isa, isa sa kamay natin ang lahat sa Kanyang mga kamay. Sa Kanyang mapagpalang kamay, sa Kanyang maawaing kamay. Kapag ka, pagkatapos nito ay ang susunod na dyan ang ating pagtsatsaga, pagsakripisyo. Ibuhos natin. Huwag tayong manloko. Maraming yumaman sa panluloko. Huwag tayong mainggit sa kanila. Ang mga taong ito, totoong nakahiga sa ginto. Totoong nakahiga sa pilak. Pero nakakumot ng paghihirap. Sapagkat sinasabi ng ating Panginoon, madali pa sa isang kamilyo ang pumasok sa butas ng isang karayom kaysa, kaysa isang mayaman na makapasok sa kaharian sa langit. Isipin natin itong pangaral ng Panginoon ito. Ano ang ibig sabihin ng Diyos? Hindi niya sinasabing hindi makakapasok sa langit ang mayaman. At hindi mayaman lamang sa pera ang sinasabi ng Diyos, kundi ang mayaman na yumaman sa hindi makadiyos na paraan, sa hindi makataong pamamaraan. Sapagkat marami ang yumayaman dahil sa pagnanakaw, dahil sa panluloko, dahil sa paggawa ng mga gawain labag sa kagustuhan ng Diyos.
Bihira, bihira ang mga yumaman na nagmula sa mahi- mga mahirap. Ngunit may mga mahirap na talagang nakayang ipundar ang kanilang pangalan sa lipunan sa pamamagitan ng kanilang pawis, dugo at pagsisikap. Alam niyo mga kagabay, nasasabi natin ang bagay na ito sapagkat marami tayong nakikita sa ating kapaligiran. Hindi naman tayo tinatawag na magagaling o matatalino, matalinong matalino, pero nakikita natin ang katotohanan. Nakikita natin ang mga yumayaman sa makadiyos at tamang paraan. Ngunit higit na marami, ulitin natin, ang yumayaman, lalong-lalo na ang mga nasa larangan ng politika. Totoong totoo, huwag natin silang kainggitan. Mga medyo mayaman katulad ni, ng inyong kagabay, huwag tayong mainggit sa kanila. Minsan, nalulula tayo. Tayo, niwala tayong bisikleta. Ang kaibigan natin, na noon nakikita natin na halos gumagapang, na parang uod sa kahirapan, makita natin bigla na lamang yung mayaman. Ngunit karamihan dito, hindi sa magandang paraan. Lagi nating iisipin sa ating buhay. Lagi nating iisipin, anuman ang ating pananampalataya, isang Diyos lamang ang ating kinakausap. Kinakausap natin ang isang Diyos na nagbibigay sa ating lahat ng pantay-pantay. Yan ang katotohanan, mga kagabay. At tayo ay nananalig sa sinasabi ng, ng mga batas ng kalikasan, magtrabaho o magugutom. Wala tayong magagawa. Yan ang uh, dapat nating uh, tingnan, mga kagabay. At uh, habang tayo ay nabubuhay sa mundong ito, ang lagi nating pag-iisipan ay ang uh, dumaan sa butas ng kahirapan sa magandang paraan, sa mabuting paghanap buhay, sa pagpatuloy ng ating pawis, at kung kinakailangan dugo, gagawin natin. Alam niyo, ang inyong kagabay, eh, sa katayuan natin ito, marami na tayong nagiging karanasan at marami na tayong nakikita sa bagay na ito, itong uh, magtrabaho ng mabuti upang magiging ma- maasinso at maprogreso ang buhay.